Magandang umaga sa inyo mga kagulong, kabulkit at mga katanim. Ang bidyong ito ay hindi muna tungkol sa vulcanizing shop, pero importante ito lalo na kung mahilig kayo sa pagtatanim. Dahil sa bidyong ito ay ituturo namin kung paano mag-air layering. Pero syempre, sabihin ko muna ano ibig sabihin ng air layering. Ang air layering ay isang pamamaraan para maparami ang pananim sa pamamagitan ng pagbalat sa sanga ng isang punong kahoy at balutin ng mamasa-masang lupa para ito ay paugatan. Ito ay kilala din sa tawag na marcooting. Pero di ko na masyado maipapaliwanag sa inyo ng malaliman dahil di man po ako tapos ng agriculture o anumang kurso patungkol sa pagtatanim. Ang teknik na ito ay natutunan ko lang din, kaya i-share ko sa inyo para lahat tayo matuto. At kung sakaling magustuhan nyo ang kaalaman na to, huwag nyo kalimutang pindutin ang subscribe button at click nyo na din ang notification bell para manotify kayo dahil marami pa akong i-upload tungkol sa aming vulcanizing shop at syempre dito sa aming maliit na farm. Kaya simulan na natin. At ito na nga po, ang aming sample sa inyo ay puno ng kalamansi. At yan pong nakikita nyong napakagandang dilag ay ang aking ex-girlfriend. Tingnan nyo naman, napakagandang dilag. At first time niya po na magganyan o mag-air layering. At ang bilis niyang matuto. Ganyan lang, kailangan nyo lang ng kutsilyo na syempre matalas para hindi kayo mahirapan magbalat. At yan na nga, malapit na pong balatan ni ex. Yun. Medyo nahirapan siya ng konti. At yun, finally. At pagkatapos nga po niyan ay kailangan yung kuskusin at matanggal yung parang unang layer ng pinagbalatan para madali siyang ugatan.
At yan pong nakikita nyong hawak niya, yan na po yung pinaghalo kong bunot ng nyog at lupa. At yung ginamit kong lupa po dyan ay yung medyo uh, para po siyang clay o medyo malagkit na lupa, hindi po siya yung buwaghag. At yan nga po, kailangan nyo ng plastic. At yung plastic na ginamit namin dyan, yung ordinary lang na plastic na kung saan yung pag bumili kayo ng ulam sa karinderya o sa mga turo-turo, ang ganyan pong plastic ang ginamit namin dyan, ang ginamit namin dyan. Yan, kung nakikita nyo, di ba? Bunot ng nyog at lupa. Yan. Kailangan po ay basa yung pinaghalong bunot at lupa para nga madaling pag-ugatan at syempre laging basa yung parte na pinagbalatan natin. Pagpasensyahan nyo na po kung sakaling may napapansin kayong mali sa mga terms na binanggit ko. Lalo na dun sa mga marunong talaga ng method na to o ng pamamaraan na to. Kasi nga po, hindi rin naman talaga ako nakapag-aral ng agriculture o ano pa mang kurso tungkol sa pagtatanim. Kaya kung merong, meron man kayong mapansin na mali sa aking ginagawa, huwag po kayo mag-atubiling mag-comment dyan sa baba at iisa-isahin ko po yung basahin para mas matuto pa ako at syempre mabago ko sa susunod kong vlog na mali pala yung nagawa ko o kung ano man yon. At yan na nga po ay tinatalian na ni Missus Magkabilaan po yan para hindi po siya bumuka. Uh, talaga mapani- mapanatili yung moisture sa loob. At yan na nga po, patapos na si Missus Kaya ipapasyal ko muna kayo. Yan, yan nakikita nyo po, yan yung rambutan na pinag-air layer ko kanina. Katapos lang namin, yung dalawang yan. At yan po, yan ay pinutol na namin yung inner layer namin dyan after mahigit two months nga. At papakita ko sa inyo yung nilipatan namin. At ito nga pala, lansones. Hindi pa po namin yan minamarkot kasi nga hindi pa naman siya nabunga.
At ito pa, kalamansi. At marami pa po dyan. At ito na po tayo. Ito yung sanga ng rambutan na kung saan eh, inner layer po namin. Yan yun. At yung puti na nakita nyo, itlog po yun. At yan, after one week po, meron siyang supling o meron ng talbos. Yan. Na nangangahulugan po, ta- successful, successful po yung ginawa naming pagmarkot. Yan. Pasensya nyo na po at medyo blurred. Ayan. Yan po yung rambutan na pinutol ko dun sa isang pinakang puno. At baba pa, bababa po tayo. Maliit lang po itong aming farm. Pinagtiyagaan namin pagtaniman. At ito na nga po. Ito po ay rambutan. Yan. May mga bunga na po yan. Yan, kalamansi. Kaya huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe para ma-notify kayo sa mga susunod pa naming i-upload na video o kaalaman tungkol dito sa aming maliit na farm, dito sa aming maliit na taniman. At hindi lang po yun, at tungkol din sa aming maliit na negosyong vulcanizing shop, kung paano magtayo ng negosyong vulcanizing shop. Marami po kaming tips dyan para sakaling magustuhan nyo ang negosyong vulcanizing shop, abay panoorin nyo lang po at marami kayong matututunan dyan. Yan po, pagod na si Missus Pawisan na. Kaya hanggang dito lang po ang aming video. Salamat po sa inyong panonood. Thank you, thank you, and God bless.